Hello! Isang napakagandang araw sa lahat! And this is your Miss Universe nineteen eighty-one. It's Mareng Mar Vlog. And welcome to this video. At this video po ay pupunta tayo kami ni Bating sa Tagoloan, Misamis Oriental dahil meron po nagtrending dito sa aming local na Mala Diwata Pares, Beef Pares. So, itatry namin ni Bating kung gaano kasarap ang kanilang beef Pares. So kung um, kung kakain ka daw dito sa kanila ay parang nasa Manila ka na for Diwata Pares, Beef Pares. So just try lang. Yan, sumakay na kami ng motor ni Bating dahil it's kabilang ano pa, uh, munisipyo, no? It's sa saan? Villanueva and Tagoloan. So Tagoloan pati yung pupunta. So kita nyo naman, it's five p m kasi five p m po yung mag-open sa uh, four p m po mag-open ang kanilang business. So ayan, four p m na palulubog na po yung araw, pa sunset na po. Ayan. And ito na po ang Villanueva, uh, Misamis Oriental. This is um, kapitbahay naming bayan. So after Jasaan, yan na po ang Villanueva. So malabyan na nato pag ato tag Tagoloan. So dito naman sa part ng Tagoloan ay merong intersection na papuntang um, Barangay Santa Ana at Malitbog kung saan kami naligo noon sa yung mga vlog namin. So kaya traffic po siya ngayon kasi peak hour basta hapon, alam niyo naman dan, di ba? And uh, nandito na kami sa tulay ng Tagoloan. Ang ganda ng um, view, no? Dahil sunset, talagang kapag sunset at sunrise, ang ganda tingnan ng ating langit. Ayan, ang dalawang ilog na po sa Tagoloan, Tagoloan River. So dyan po nag, nag uh, collide, <laughs> nag-collide. At ayan na po ang design at ganda ng kanilang tulay. So by the way, dapat papunta tayo dito sa Tagoloan. So ito na po yung Tagoloan, Misamis Oriental after ng tulay. And pwede po tayo dadaan sa um, overpass. Pero iyan po ang kanilang plaza. So dadaan po tayo sa overpass. Pe- pwede, pwede din dito sa crossing ng kanilang simbahan. So dito, dito kami dumaan ni Batingting sa kanilang simbahan. So welcome to Birhen sa Candelaria. Ayun, Tagoloan Parish. Ayun, ang ganda ng simbahan nila. And dito naman sa gilid ng simbahan, ayan po naka-display yung kilis sa, sa plaza yung mga ating mga street food. So hindi pa tayo pupunta dyan dahil yung sadya natin ay makikita po dyan sa Tagoloan Elementary School. Ayan, yan ang Tagoloan Elementary School, guys. And iyon, nakikita natin yon sa may party na yon na may pinipilahan. Yan po ang ating bibisitahin, ang kanilang beef Pares. Ayan, marami-raming tao na rin. Nakikita nyo naman na meron ng pumila at meron ng kumain. So yan po ang kanilang humble na pwesto. Maliit lang po yung pwesto nila, pero din-, dinadagsa po. At yan, meron sila mga tables and chairs para po sa lahat ng gustong mag-dine in and pwede din mag-take out. Yan po sinasabi kong daan papuntang overpass. No, dyan po ang kanilang munisipyo. Yan, ang kanilang bayan. Ba, baya, bahay, bayan? <laughs> Yan ko ang plaza, no, dito sa kilid ng plaza nila ang makikita natin tong Beef Pares na to. And dyan po um, sinasabi kong Tagoloan Elementary School and Tagoloan Senior High. So, let's um, Lapitan natin sila. Ayan, meron nakikita na tayong chicharon. Wow, <laughs> ang sarap guys. And meron tayong lechon kawali. Oh my God. Gusto ko nang anong magkumuha niyan para tilawan, <laughs> para tikman. And meron din tayong boiled egg. So kasi lahat ng gusto mag-boiled egg, meron din. Ayan pa mga sauce natin na kalamansi. No, meron sibuyas dahon, yan, mga chili powder, and meron din garlic powder. Yan po ang kanilang beef pares and ito po ang kanilang sabaw, ang unlimited sabaw. So let's ask them kung so for more information. Ayan, welcome to, kasi pangalan nga parisan?
Di Marinas Beef Pares.
The Marinas Beef Pares located at Balingasag at Tagoloan, Tagoloan, akala ko Balingasag.
Ha?
It's located at Tagoloan, Misamis Oriental. And ito po ang kanilang mga yaya. So, uh, yaya or owner?
Ah, grabe, ang sakit na naman magsabi.
<laughs> Ito yung mga owner po nila. So, interviewin po natin sila kung tagpila. So, marami na pong tao ngayon. Tagpila daw, magkano pala. So, marami na pong tao ngayon. And let's have some candid videos.
Regular balat ka?
Dahil kita tao karon kay ko. And dito siya fronting um, Tagoloan Plaza beside um, Central Tagoloan Central School.
Plaza. one hundred.
Ay, senior high pa ni siya. Ah, siya integrated.
Hi.
Senior high din siya. So, let's go. Hi, ito po yung mga owner. Hi, what's your name, ma'am?
Hi, my name is North.
George?
North.
Huh?
North.
Lors? Or, ano George? Lors, and ikaw po, ma'am?
My my.
Si Ma'am Maymay and si Sir Joseph. Ah, to go po si Sir Shadow Smile, ha?
<laughs>
Ah, Cedric. Ako, Enrico. So sila po nang mamay-ari ng ating Beef Pares, La Marinas?
Di Marinos.
Di Mar gano'n man mga kwan, mga seaman, yung mga bana?
Secret.
Ha?
<laughs>
<laughs> Di Marinos man daw. So, ito pa rin ang display. Yeah. Tapila po serving, ma'am.
Tag one hundred among overload pares, tapos may regular nga sixty with rice.
Uh, sixty is with rice, regular sixty pesos.
With rice. Yes po. Among overload kay one hundred only rice with drinks only sabaw. Kasabaw nga makatagbaw.
Ay, kalami. Kara mo, duwa mo overload.
Tagay ko three hundred.
Yan.
Online okay.
Oh, at on the eggs din, isa-isa. So, ito po.
five, one hundred, two hundred, three hundred fifty.
Oh my God. O, diba? Bongga ang kanilang over Paris, ay, Beef Pares overload. May mga alisabaw at unling rice. So, dito naman, sa magtatanong kung may mag-parking area, dito, dyan po sa um, kanilang harap, pwede po mag-park dyan yung mga single motor na po at dulog. Pero hindi ko po alam kung saan pwede mag-park yung may mga sasakyan na pang, ano, pang pamilya ba yung mga car, ang mga ganito, ang ganyan. So, kanilang sabaw, ang sarap ng sabaw, gaya ng kasarap. Sabaw. <laughs> Ay, ang sabaw ay parang ako, super sarap. Charot! <laughs> And um, dumarami na po yung mga tao kasi sabi nila nakakaubos daw sila dito ng lahat. Naubos talaga everyday yung kanilang paninda. So meron silang five digits per night. Yan pala ang aking um, order na lalaki. Lalaki!
<laughs> Ayan na po ang ating overload beef Paris na order. Dalawa po kami ni Bating, ang tig-isa kami. Yan po. Nakikita nyo naman, meron tayong pwede ng may chili powder, may um, um, powder, pepper powder, mayroong um, onion, spring onion at calamansi. Depende po kung ano yung ano chili uh, chili flakes yung nilagay na nila, yung ay chili flakes, um, garlic flakes, parang garlic chorba gano'n na yan. So kayo na po bahala magtimpla sa kung ano man gusto nyong timpla, kung anong gusto nyo mga ihalo. So may freedom naman kayo dito. And I swear guys, ang sarap po ng sabaw nila dito. At meron tayong only rice, pero yung only rice nila ay by pack pa po siya. So again ha, this is my first set of sabaw. So pwede pa po, only sabaw po tayo and only rice. Sa lahat ng mga gutom dyan, pwede talang kumain dito. Ay, nag-add on tayo ng boiled egg. Ayan, may egg po tayo kasi favorite po yung egg kasi lahat ng itlog masarap. <laughs> Ay, ginoo. <coughs> I'm sorry. Tanawa na over na. And, yeah, timpla. And let's eat, guys. <laughs> Mm. Masa na chili? Ah. Slice na to. Mm. Ayan, so tikman po natin guys ang kanilang lechon kawali. Mm. Mm. Oh. Mm. Crispy pa po. Mm. Meron lang kayong lechon uh, sarang bulaklak. Ayan. Mm. Mm. Sarap. Mm. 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 Sarap. Mm. Bisita kayo dito. At ayan na nga, naubos yung sabaw ko. This is the second set of my sabaw kasi alis sabaw. So nag-order ako kay Kuya. Ayan. So this is my pangalawang sabaw. So again, ang, naka, uh, ang nakatsada din ang, ang maganda dito, anli po din po yung mga sauce na pwede nating ilagay sa ating sabaw. Kahit magdagdag ka, pwede din ikaw magtimpla. So hindi po nila, hindi po, unli din po yung mga ano, mga, yung mga spring onion, mga calamansi, yung um, powder, pep, pepper powder, yung um, chili garlic. So unli din po yan para sa inyo. So ayan, after ng parang sabaw, ay, this is my pangatlong sabaw. Oh, di ba si Kuya Cedric ang nagbigay. Ang gwapo ni Kuya Cedric. Ayan, third, third sabaw kasi gusto ko talagang masabaw. Alam niyo naman, ako, pag, kuan, pag gusto ko masabaw sabaw talaga, kahit anong sabaw, sabaw ng <laughs> Ay, ginoo. Kahit anong sabaw masarap, di ba? <laughs> At dito sa Di Marinos Beef Pares, masarap po ang kanilang sabaw. At unli po yan para sa mag-order ng ating overload Beef Pares. Ayan, ilagyan ko ng chili garlic kasi para may anghang light. And ihalo-halo po natin. And sigap-sigap tayo! Ay, excuse me. Ah, sige na ako. Sigot ako, ha? Yan na nga ang last natin. So kakain natin yung last na itlog. Yan, dahil sayang po ang binayad natin. <laughs> Ganyan tayo mga Pinoy, di ba? Dapat may sobra. Pero sa akin, lahat dapat maubos. Dahil lahat pinagpag... Ah, I'm done eating. So, three serve po yung... Three serve? Ay, tatlong ano?
Sabaw.
Sabaw and apat na rice. Apat ba to? O, apat na rice. And dalawang soft drinks. Oh, busog-busog dito siya. Marami, dumami na ng tao. Yan.
And before that, place you go.
And of course, Clygo, before you. Clean as you go. Yan. Thank you so much, Don Marinos.
Di Marinos.
Di Marinos, Beef Pares here in Tagoloan. Sigot ko ha. Oh my God. Shout out mga music ito sa mga tricycle. Yeah. So let's eat. Let's eat. Let's go. Thank you for watching, guys. Thank you, Lori. Oh, Lors, no?
North.
Lors, uh, Maymay, Cedric, and Linares.
May may Chata. Rodan.
Hi, ha?
Rodan.
Rodan. Hi, thank you so much. Rodan, Linares ako para si ate. Yeah. Mura rin yung padunuwi ka ni siya.
Hmm.
Ah, yan pong ubusin nila. Pero mostly mga ten, ten wala naman, no?
Mga eight, wala na gyud.
Ah, talaga?
Hala, unsa man na mo?
Ah, may mga tao.
Asa mo sinsilyo ani?
Uy, G G. At ayan nga na, natapos na kami kumain ni Bating and uwi na kami. Sakay namin kami sa kanyang mahiwagang motor. <laughs> So thank you so much, Di Marinos B Paris, no, for the experience, and we'll go home now. Bye. Andyan po yung sinasabi kong daan papuntang overpass. So, sa overpass po, nandyan po ang kanilang municipal hall. Yan, ang kanilang bahay bayan. Bayan ng bahay or bahay ng bayan? Bahay ng bayan. And fronting sa municipal hall nila ang kanilang plaza. Ito po pinakamagandang plaza sa lahat ng Misas, Misamis, lahat ng bayan sa Misamis Oriental. Pag tuwing Christmas po kasi bongga yung mga decor nila, marami pong lights dyan. Pupuno talaga yung lights dyan. At dito din ang kanilang um, view sa gabi, no, ang kanilang tulay. At ang kanilang tulay, ang raming street lights. Sana all ganyan sa, sa, sa saan kasi from Barangay Playa to last barangay walang walang ka walang street light. <laughs> And dumaan muna ako sa dito kasi bumili muna tayo na personal hygiene natin and may snack sa ating mga kids. So thank you so much for watching, guys, and see you on my next vlog. I love you all. Mwah!